Based on my personal experience, ang nagtutulak kasi dito, in fairness dito sa ating mga kapatid na police personnel, eh, naniniwala ako, itong mga ito ay sumusunod lang doon sa, meron kasi, Mr. Chair, na quota eh. During my, naranasan ko po yan. So, sinisingil kami every Monday. Kailangan ma-meet mo yung quota, accomplishment. Going back, every Monday, Mr. Chair, sinisingil kami. Parang ang kapag ikaw ay chief of police at hindi mo na-meet yung quota, parang ang ramdam mo, anytime marirelieve ka na eh. Isa sa hinahanap sa aming accomplishment, hindi ko lang alam ngayon, yung accomplishments doon sa mga nasa watch list. So, syempre, opisyal tayo, may pride, may mga kasama tayo dyan, eh napapahiya ka. Dahil parang ang dating, napakahina mong opisyal. So, out of 21 na nasa watch list na naratnan ko do sa aking station, sinulatan ko lahat yung families except yung isa na ang kaso niya murder case. Yung 20, sinulatan ko. Nakipag-meet ako sa kanila. Nasabi ko, mas makakaganda na isurrender nila yung kanilang kapamilya na sinasabing involved sa illegal drugs. Dahil may magandang programa si General Bato, then Chief PNP, na kapag nag-surrender ka, mag-undergo ka ng seminar being conducted by pastors or religious leaders. So, pag sumuko ka, tatanggalin ka sa watch list, mag-undergo ka ng seminar. Ang ganda eh. Ang ganda ng program. So, ang ginawa ko, Mr. Chair, kinausap ko yung relatives, in less than one week, out of 21, voluntarily, nag-surrender po yung 20. In less than one week. Bumilang lang ng ilang araw, nasibak ako sa pwesto. Hindi ko iniisip na kaya ako na-relieve dahil doon sa 20 individuals na nasa watch list. Okay lang. Inaccept ko yon. But nung ma-meet ko yung isang senior officer, Mr. Chair, sabi sa akin, "Bonnie, 3 months ka lang eh, nasibak ka na eh." Eh, ganun talaga, sir eh. Ano magagawa natin? Hindi, mahina ka eh. Pinasurrender mo lang yung 20. Ganun lang ba yon? So, meaning, sometimes, hindi acceptable sa iba yung maganda na dapat mong gawin. And, Mr. Chair, ako personally, naniniwala ako, ang root cause nitong issue na to is the quota-quota system, accomplishment. May pride tayong opisyal eh. Ayaw mo yung ma-relieve ka eh. Dahil sinasabing mahina ka, hindi mo ma-meet yung requirements. And nabanggit ko po kanina, ang daming humihingi ng tulong sa akin. Kaparehong kapareho nito, Mr. Chair, itong issue na to. Kaya, with that, ako talaga, tayo naman pare-parehong Pilipino eh. Nakakaawa yung mga individuals na nasasacrifice dahil sa maling trabaho ng iba nating mga kasama.